Ayan guys, ito guys, itlog. Para dito sa mga ano, sa OFW na karamihan, especially dito sa Saudi Arabia. Karamihan sa atin guys, karamihan sa atin, nagtataka tayo kung bakit pag naglaga tayo ng itlog, bakit nagtataka tayo ba't nababasag, di ba? Karamihan sa atin mga pag naglalaga tayo ng itlog, nababasag siya, pumuputok. Alam nyo ba kung anong sikreto para hindi mababasag yung itlog pag nagluluto? Alam nyo ba kung bakit nababasag yon? Kasi karamihan sa atin, yung itlog nilalagay natin sa ref, di ba? Nasa ref siya. Siyempre, pag nasa loob siya ng ref, malamig. Siyempre, matagal yun, malamig, matagal maano yung lamig nun. Kaya, sikreto dun guys, para hindi mababasag, hugasan nyo muna, ano nyo muna, babad nyo muna ng ano, para matanggal lang yung pinakapurong lamig ng galing sa ref. Hugasan nyo, babad nyo muna ng ano, mga 3 minutes, okay na yun. Para, or mas maano pa, basta matanggal na yung pinakalamig galing sa ref. Saka nyo, ano, lagain para hindi siya maano, hindi siya mababasag. Kahit ako dati, nagtaka din ako bakit nababasag yung ano, nababasag yung itlog pag nilalaga. Pero yun pala yung dahilan bakit siya nababasag. Siyempre malamig tapos biglang maanuhan ng mainit na tubig. Siyempre sasabog talaga yon, di ba? Kahit baso, sample lang natin baso. Mainit tapos biglang malamig. Siyempre mababasag yun, di ba? Kaya yun pala yung sikreto nun, para hindi mabasag. Eh, hugasan mo muna, babad mo muna para matanggal lang yung ano. Kahit ito, galing sa ref, buhusan mo ng mainit na tubig, mag-crack yan. Kaya yun pala yung sikreto doon para hindi maano, hindi mabasag, hugasan mo muna yung itlog or babad mo muna ng ano, normal na tubig para hindi siya maano, mababasag. At yun lang guys, sinishare ko lang yung na-discovered ko kung paano gawin yung itlog, paano lagain yung itlog na hindi mababasag. Di ba? Iba naman yung ano, paano palabasin yung puti ng itlog na hindi mababasag yung itlog. Ibang usapan na yan guys. At hanggang dito na lang muna tayo guys. Bye bye. Ibang usapan sa susunod na video na lang yung paano palabasin yung puti ng itlog na hindi mababasag. At hanggang dito na muna. Bye bye.